Hi everyone! Good afternoon. I'm back. This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, paano kung sumali sila, i-accept kaya sila, kung sino to at ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people, mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito, araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Grand All-Stars tayo ngayon. So ayan nga, excited tayong lahat dahil ang Miss Grand All-Stars ay talaga naman umiinit. Oho, umiinit siyang pag-usapan. Andiyan dyan na sinasabi nila na ho, ginaya lang naman ng Miss Grand ang Miss Universe. Kasi nga, sa bagong requirements nito na allowed na nila ang transgender, allowed na nila ang married woman, at higit sa lahat, syempre, yung qualified ng edad. O, di ba? So, parang kaparehas nga ng Miss Universe. Eh kasi nga, nakita ni Mister Nawat doon sa Miss Universe na wala naman palang problema kung sasali ang mga transgender. Wala din naman problema kung sasali ang mga overage. At wala din naman problema kung gayahin niya ang Miss Universe. Kasi magkaiba naman ng title. Ako para sa akin, hindi ko nakikita na nagiging problema siya kung nagiging copycat ang M G I All-Star ng Miss Universe. Ako para sa akin, mas maganda nang gumawa ng ganito si Mister Nawat kesa naman makisawsaw pa siya doon sa Miss Universe. Eh kung kaya naman niya mag-produce ng another beauty pageant, di ba? So, aanuhin mo yung, yung Miss Universe. Eh kung, di ba, nasisira naman ang mga pangalan nila, <laughs> o, di ba? So ako para sa akin, it's okay. So exciting ang nakikita ko dito at interesting kasi syempre all stars ang magiging candidates, di ba? At ngayon, sinasabi na nga na meron na daw forty to fifty candidates ang nag-apply bilang kandidata ng Miss Grand All Stars, o, di ba? So, sino-sino kaya ang mga makikita nating candidates dito? Siyempre, lahat yan nakita na natin lumaban sa iba't ibang klase ng international pageant. And then, Exciting. Since na nagtaas nga ng overage, tapos pwede daw sumali sa kahit anong pageant, so meron akong kandidata na iniisip na pag sumali kaya to, i-accept kaya ni Mister Nawat? <laughs> Oh, di ba? Isa sa mga candidates na parang gusto ko makita sana dito sa Miss Grand International All-Stars ay si Nikki De Moura. Yes! After na mag-walk out ni Nikki De Moura, nung lumaban siya ng Miss Grand International, at after na ma-El Tocuyo ni Nikki De Moura sa Miss Grand International, I think papayagan niya kaya yung sarili niya na sumali ulit dito sa Miss Grand International All-Star. So interesting kasi syempre di ba nagalit sa kanya si Mister Nawat nung nag-walk out siya. And then ngayon, welcome kaya si Nikki De Moura kay Mister Nawat na parang maging isang kandidata ng Miss Grand All-Star. Plus, nandoon, kung sasali kasi si Nikki De Moura, mabibigyan niya niya ng chance yung sarili niya na maituwid kung ano yung mga hindi niya nagawa noong lumaban siya ng Miss Grand. Andiyan dyan na, syempre, kung may talent portion dito, siguro mas mapaghahandaan na. And then, pangalawa, ayun, kung na El Tocuyo siya, macho-challenge niya yung sarili niya na pumasok sa semifinals. And then, plus, ayun, so makakakaroon sila ng recon, ano, reconcile ni Mister Nawat regarding doon sa mga nangyari noon. Alam natin na si Nikki De Moura ang isa sa mga pinagtanggol ng mga kababayan natin dahil sa pagiging El Tocuyo ni Nikki De Moura sa pageant ng Miss Grand. At ayun nga, talagang grabe ang away noon dahil pinutakte talaga ng mga basher ang ano ni Mister Nawat, di ba? So ngayon kaya, kung sasali kaya si Nikki De Moura bilang pambato ng Pilipinas, tingin ninyo matutuwid kaya ayun lahat? Katulad ng makakapasok na kaya siya sa semifinals? Kakanta na kaya si Nikki De Moura? At mapaghahandaan kaya ni Nikki De Moura ang pasarela niya ng mas better more than doon sa ipinakita niya noong Miss Grand? Ayun yung kagandahan ng pageant na to. Kasi kung sakaling pwede at welcome kay Mister Nawat si Nikki De Moura, ibig sabihin mabibigyan ng chance na maipakita ni Nikki De Moura yung galing niya pagdating sa pageant. Kasi di ba kung ano yung mistake niya noon, eh mapag-aaralan niya na at matutuwid niya ngayon yan. Especially yung mga wardrobe na hindi natin nagustuhan. So siguro kung mapaghahandaan na to ni Nikki De Moura, mas pasabog, mas bongga. Alam natin na isa si Nikki De Moura sa mga naging gusto ni Mister Nawat kasi nga sa ganda ng mukha. Pero ayun nga, na-disappoint si Mister Nawat kay Nikki De Moura dahil nga sa mga ilang ipinakita netong actions noon during Miss Grand International. And then I think interesting kung silang dalawa ay magsasama uli one more time sa isang pageant, di ba? So, yon. So, interesting to. So, gusto ko, gusto ko makita si Nikki De Moura na mag-join dito sa Miss Grand. So, sumali kaya si Nikki De Moura, guys? Isa pa sa mga nakikita ko na gusto ko din ito, gustong gusto ko tong sumali, si M J Lastimosa. Kasi si M J Lastimosa, dati naiisip ko, ang atake kasi ni M J parang Miss Grand eh. Tapos yung close pa sila ni Mister Nawat, lagi niyang binibiro si Mister Nawat na pwede mo ba ako, ah, pwede ba ako maging Miss Grand? Kaya lang, since na overage na si, ano, si M J Lastimosa, so hindi na siya sasali talaga noon sa pageant. Pero since na ngayon na pwede nang sumali sa pageant, eh di bongga, <laughs> di ba? So, alam naman natin na nagkaroon din ng alitan itong si Mister Nawat at saka si M J Lastimosa noon during nung nakaraang taon kasi nga, di ba, sa pinagtawanan ni ano ni M J Lastimosa ang Miss Grand. Hindi naman niya sinasadya nung time ni Nikki De Moura, oh, di ba? So, yon. So, yung na-El Tocuyo kasi si Nikki De Moura, parang doon nag-start yung kaguluhan. And then, ayun. So, kung sasali kaya ngayon si M J Lastimosa, matutuwa kaya si Mister Nawat or i-welcome kaya ni Mister Nawat etong si M J Lastimosa? So, si M J Lastimosa, kung sakaling sasali siya sa Miss Grand All Stars, I think isa to sa mga talagang kabugera. So, mapapakita ni C J, ah, ni M J Lastimosa yung, yung galing niya bilang isang pambato talaga ng Pilipinas. Kasi di ba sa Miss Universe naka-top ten to, tapos unfinished siya noong pilian na ng top five. So ngayon, ang tatanungin mo dyan, kung ito ba si M J Lastimosa, kung sakaling magiging kandidata dito sa Miss Grand All Stars, makakapasok kaya siya sa top five? Di ba? So, kung ganda, pasok ang ganda ni M J. Kung performance, oy nako, walang tulak kabigin. And then, kung styling naman, papatok. So, ayun na nga lang. So, hindi ko lang alam kung papasa siya kay Mister Nawat. And then, hindi ko lang din alam kung i-welcome siya ni Mister Nawat ng bonggang-bongga. So, isa siya sa mga naiisip kong kandidata na, uy, magandang i-package to dito sa ano ha, sa Miss Grand All Stars, di ba? Kasi parang kung magkakaroon ba sila ng recall, ano, kung magkakabati na ba sila ni Mister Nawat, tapos I-welcome kaya siya? Kasi dati sinasabi ni Mister Nawat sa kanya, pwedeng-pwede siya eh, di ba? So ngayon, pwede din pa kaya? <laughs> So isa yan sa mga gusto ko. And then, ayon, si Nikki Dimora at saka si M J Lastimosa. O, di ba? At isa pa, sa mga gusto ko din na pwede nating isali sa M G I All-Stars, eto talaga, maraming nagalit ng mga Pinoy na hindi nakuha ni Samantha Bernardo ang corona ng Miss Grand, di ba? Kasi first runner-up siya nun eh. So, why not, di ba? So, at least dito mapuprove na ngayon na, alam mo yon, may chance siyang makabawi. Aha. Na siguro, kung halimbawa, dapat si, si, ano no, si Samantha Bernardo ang manalo, eh di ngayon, baka panalo na to dito, di ba? So, ang tanong, sasali ba si Samantha Bernardo kung i-offer sa kanya to? So ako para sa akin, why not, di ba? Isang challenge to para kay Samantha Bernardo bilang isang Miss Grand first runner-up. And then sabi niya ganon, lagi na lang daw siyang first runner-up, lagi na lang daw siyang hindi daw nakakarating at nakukuha ang corona. So baka dito, pag sumali siya dito sa Miss Grand All-Stars, ay mag-title na ang Samantha Bernardo. So yan. So gusto ko. Kaya lang medyo mahirap to para kay Samantha kasi talagang ipoprove niya ng todo-todo eh. Kasi noong time na lumaban siya noon ng Miss Grand International, halos talagang makuha niya na yung corona. At dahil hindi nga nakuha ni Samantha ang corona ng Miss Grand International, maraming nagalit ng mga Pinoy kay Mister Nawat na sinasabi na na pinaglalaroan lang daw yung mga queens natin. And then ngayon, so ayan, nag-open si Mister Nawat sa mga para sa M G I All-Stars. So parang mas maganda din to na, alam mo yon, i-try uli ni Samantha para sa ano, kumbaga parang try again para sa ikalawang attempt kung masusungkit niya na yung corona. Kaya lang tulad nga na sinabi ko, medyo mahirap to kay Samantha Bernardo kasi dati na siyang first runner-up sa Miss Grand. Hindi ko alam kung magiging madali ba para kay Samantha ang makuha ang corona or mahihirapan siya dahil yung pressure na na naging first runner-up siya. So kung iisipin mo, no, so ang galing. Pero kung iisipin mo din, para ang hirap. Kaya nga sinasabi ko, interesting tong Miss Grand All-Stars dahil dito magkakasubukan talaga ng lakas, magkakasubukan ng galing, at higit sa lahat, talagang risky kasi hindi mo alam kung mananalo ka o hindi. Pero since na veterana ka, mas magiging madaling gumalaw para sa competition na to. So ayun yung interesado dito sa Miss Grand All-Stars. Kaya looking forward ako. And looking forward din ako kung Sana makasali at i-welcome ni Mister Nawat etong si Nikki Demora, etong si M J Lastimosa, at saka syempre si Samantha Bernardo na one more time para sa corona ng Miss Grand All-Stars. Malay mo, mabigay kay Samantha to, di ba? At eto na, yung maging title ni Samantha forever, di ba? So yun, why not? And then, ayun. So kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So please comment below. Gusto mo rin ba silang maka-, makita dito sa Miss Grand All-Star? So tingin mo, i-welcome kaya sila ni Mister Nawat? So comment below. So yon. So syempre maraming salamat sa inyong lahat sa support at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre sa aking mga chika, sabi nyo ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.